Ako lang po nag-alaga sa anak ko. Pinipuluti po ako din. Wala po kami mapuntahan. Wala po tumutulong sa akin dito kasi hindi pa ako taga rito.
Bilib lang talaga ako sa'yo, Tay. Hindi hindi mo pinabayaan yung anak mo.
Ay, hindi ako susuko, Daddy Frankie, kasi anak po yan eh. Mahirap pagbitawa. Masakit po eh. Kasi nawala na po ako ng anak isa. Namatay, tapos kahit ganun siya, basta buhay, ayaw ko mawala. Yan ako, hindi na, hindi na, hindi na, hindi na.
Kaya kailangan talaga magsikap.
Oo, magsikap po, tsaka samahan ng dasal. Sabi ko sa kanyang asawa ko, magdasal ka lang kasi ito, pagsubok ng Panginoon to, hindi naman to habang buhay, ganito tayo. Yun lang sinabi ko sa asawa ko, Daddy Frankie, lagi ka magdasal.
Mm.
Huwag kang magmura-mura, pag mga burino ang bata, kagad po sinabihan ko siya, huwag mong murahin yan.
Oo.
Kasi yan, walang alam yan.
Kumusta po kayo?
Buti na ba po?
Pwede ba tumuloy?
Opo, Daddy Frankie. Ito po. Hey, Cho.
Ah!
May aso po. Ito po po.
May aso.
Ito po, hindi po. Ito po, Daddy Frankie, pasok po kayo.
Sige po.
Gosam. Ito pong anak ko, Daddy Frankie.
Dito kayo nakatira. Ilan po kayo nakatira dito, Tay?
Ano po, tatlo lang kami dito, Daddy Frankie, yung anak ko bunso.
Yan po anak nyo?
Po. Tapos po nag-alaga, umiyak kanina, hindi pa ko nag-away.
Ilang taon na siya?
70 na po.
Bakit nandyan sa duyan?
Ay, di po makatayo.
Steady lang sa duyan?
Opo, minsan kinakarga ko po, minsan pag pinakain ko, dyan kami.
Tulog?
Hindi po tulog. Gising po to, nag-anporisyo po siya kasi minsan po, kasi mainit kasi po, Daddy Frankie. Mainit po, wala kaming ilaw po kasi.
Ay, ganyan na lang siya?
Opo.
Since birth po?
Oo, nung mga ano po siya, mga 1 year, tapos nagalagnat, wala na po. Pinano po namin.
Ah, paano yan? Habang buhay, ganyan lang na hinahawakan nyo?
Malikot na po.
Ganito kahirap yung pinagdadaanan ni tatay, mga kababayan.
Oo nga, pagsubok lang sa pagsubok sa Panginoon.
Anak niyang PWD, pati siya stroke.
Ano ko nga, ilapag na.
Buti hindi siya nalalaglag, tay.
Hindi naman po, inalalayan ko lagi, Daddy Frankie. Ito na po, sandali na po.
Hindi nababali yung braso niya pag nadagan-daganan niya.
Hindi na po, Daddy Frankie.
Tahimik po to, tahimik talaga. Nagsisisur po siya, Daddy Frankie, pag mainit.
Pag nagsisisure siya, umiiyak.
Opo. Inana ko. Inana ko, ay. Inana ko, oo. Sinahina may dyan si, ano, Daddy Frankie, oo. Sige na, oo. Inana ko.
Ibig sabihin, sobrang hirap na yung pinagdadaanan niya.
Hirap, Daddy Frankie.
Tuwing magsisisure siya, umiiyak.
Umiiyak. Minsan po, ang sesyon niya po, ang tahimik siya kahit pa magdabog, hindi na inantala yung dabog. Dalawang po sesyon, sabi sa doktor sa amin. Pag magsesyon ang anak mo, iyak tsaka tahimik. Ganun po. Hindi na anak mo. Gusto magpakarga. Mamaya, mamaya na.
Gustong magpa?
Magpakarga po. Ganito. Mamaya na. Hindi anak mo.
Kumusta ka po dito?
Okay lang po, Daddy Frankie. Nag-alaga po ako sa anak ko po na ano, PWD, hindi makalakad.
Nakapunta ka doon sa bahay namin, tay, kaya nagpunta rin ako dito.
Oo nga po, Daddy Frankie.
Gaano nga ba kahirap ang pinagdadaanan ni tatay ngayon? Anong pangalan ni tatay? Pwede ba ikwento mo sa amin, tay? Sino nga ba si tatay talaga?
Ako po si Silverio Estigoy po. Nag-alaga po ako sa anak kong ano, PWD po, 17 years old na po, hindi makalakad. Sana po, may maawa sa akin na tumutulong. Si Maestro din po ako. Ako lang po nag-alaga sa anak ko. Ang asawa ko po, siya naghanap buhay bilang nagtitinda lang po kahit ano-ano. Yung ano ko, sana po, kahit man lang kunting tulong po, para sa anak ko lang po. Kahit sa akin, okay lang po sa akin. Kaya ko pa lang po, sana may tumutulong po sa akin. Ako lang po nag-alaga sa anak ko. PWD po ako din. Wala po kami mapuntahan. Wala po tumutulong sa akin dito kasi hindi pa ako taga rito. Taga Mindanao po ako. Dito lang ako nakapangasawa. Yan po, 60 na po.
Ilang taon ka na po, tay?
Daddy Frankie.
60.
Po. Wala po akong kapatid dito. Wala akong kamag-anak dito.
Pero kasal po kami ng asawa ko sa San Clemente po, Daddy Frankie.
Mm.
Yun lang sana po ang hiling ko kung sino man po sanang may mabuting puso. Kahit man lang para sa anak ko na lang po.
Mm.
Para mapacheck up namin kasi minsan po nagkasakit lagi. Mahal ko po to, anak ko at ganito, mahal ko po to.
Mm.
Kasi po anak ko po eh.
Mm.
Hindi po pwedeng pabayaan ko kahit ganito ako. Sana po may maawa po kayo. Yan po, Daddy Frankie, totoo po yan sinasabi ko na. Hindi po ko kayang iwanan itong bata itong ganito. Pabayaan. Kahit anong makain namin, yun lang po. Mahal po mga bilihin ngayon. Kaya pumunta po ko sa inyo, Daddy Frankie, parang ano po sa inyo kung baka sakali ako na matulungan po. Yan na lang po, Daddy Frankie, <laughs> paano ko.
Tay, sa loob ng 17 taon, ganyan ang sitwasyon ng anak mo.
Opo.
Laging nagsisisor ka mo, hirap na hirap. Ano yung nararamdaman mo bilang tatay?
Masakit po, Daddy Frankie. Talagang nakikita ko na parang ako nasaktan lagi. Dahil sa anak ko na yan. Minsan po, daming sugat sa paa kasi ikus-kus-kus-kus niya sa simento pag ilapag namin, kaya hindi pwede sa simento.
Mm.
May sugat sa tuhod, dito po, nagkasugat-sugat po siya.
Mm.
Kasi ikuskus niya po pang magsisure.
Oo.
Kaya po, yun talaga po ang hirap ng buhay ko.
Buti tayo, hindi ka napapagod mag-alaga sa anak mo sa loob ng 17 taon.
Ay, hindi naman po. Hindi, dito nga po lumaki yan sa ano, sa mga hita ko po. Nung maliit pa yan, kaya-kaya kong kargahin kahit pa maglakad-lakad kami.
Opo.
Ngayon po, hindi ko na kaya. Talagang sa sobrang bigat na po, eh, 17 years old na po siya, Daddy Frankie.
Bakit po? Oo. Tsaka ano, nagkakaedad siya, kayo, bumibigat siya, kayo naman humihina.
Humihina, 60 na po ako, Daddy Frankie. Senior na po ako.
60 na.
Yung asawa ko po, 54 ang edad niya.
Buti sir, kahit na mild stroke kayo, no? Malakas pa yung isang braso nyo.
Opo, yun lang ang ano ko sa hiling sa Panginoon na sana wag na akong pagdalawa na talagang ano ko, wala na, hindi ko na maalagaan to.
Opo.
Opo. Talagang pabayaan ko. Siyempre ang misis ko po, yun lang hanap buhay niya, ay wala ring natapos ang asawa ko. Bilang ano lang, titinda-tinda lang po siya sa ano, bayan, kung anong mahango na sa palengke, yun lang po, titinda niya.
Taga saan ka po? Mindanao? Saan sa Mindanao po?
Mindanao po, taga Lanao po ako, Daddy Frankie. Sa may malapit sa Iligan City, tapos Kolambugan, ganun po.
Ilan kayo magkakapatid?
Ano kami, ay ano na lang kami, namatay yung bunso naming kapatid, yung dating tumutulong sa akin, namatay na po kasi operasyon sa, ano siya, na ano siya yung, anong tawag ng sakit niya, yung Yung parang sa mga babae po, yung ano inoperahan, na infection, namatay po siya.
Ah, babae yung kapatid niyo.
O bunso po. Ano kami, 7 kami. Tapos namatay, 6 na lang po kami ngayon.
Amin na lang.
Opo.
So wala rin naman nakatulong na mga kapatid mo.
Minsan po magbigay, pag manghingi ako, minsan magbigay pong 500, pang ano lang dito po, ganyan, yung pambiling pampers.
Alam din nila yung hirap ng buhay niyo.
Opo, alam nila po. Binakita ko lahat po. Minsan yung mga picture namin, sinisin ko. Kasi alam nila po, kasi nakauwi pa akong Mindanao, Daddy Frankie, noong 2013, ganito na po ako. Tapos ito, ano, bata-bata, kaya pa kargahin sa kapatid niya. Ngayon po. Tapos hindi po, bumalik po kami.
Kaya nadala nyo rin doon sa Mindanao?
Eh, di, naiwan po sila. Ako lang pong ano doon, umuwi. Gusto ko magpagaling doon, sabi ng mama ko.
Oo. Oo.
Ay, ano, tawag ng tawag ng mga asawa ko. Gusto nga, kasi wala pong mag-alaga dito.
Opo.
Ay ganito sitwasyon ko, tapos namatay na rin mama ko, papa ko, patay na po sila noong 2004, yung 2024 yung namatay yung mama ko.
So paano yung routine ng buhay nyo rito? Si nanay lang talaga naghanap buhay.
Opo. At kami, o tagabantay.
Ikaw, tagabantay na lang talaga.
Itong bahay na po, hindi po sa amin to. Yung bigay po ng ano po to, bigay ng biyanan ko po, ay yung biyanan ko patay na po dalawa, babae lalaki. Itong kusina lang po binigay sa amin ito. Dati buo po yan, ay ginigiba. Tapos yung kwintador, may kwintador kami dyan dati. Tapos tinanggal naman sa ano, tinanggal kasi hindi sa amin yung tinanggal. Pinagawa po yung kwintador. Wala na kaming ilaw. Ano na po, mula nung nagkaano siya, wala na kaming ilaw. Yun, nagsosolar na lang po, bumibili ng ano, solar.
Nakatulog na siya na. Eh tayo, hindi. Ganyan lang.
O, ganyan po. Pag ganyan po, tahimik siya, seizure na rin po yan. Kahit magdabog, hindi po siya, walang pakialam po, Daddy Frankie. Ganun po siya.
Parang ako yung nahihirapan na ganyan, nakabaluktot lang.
Mahirap nga, Daddy Frankie. Pero nasanay na po siya sa ganyan ano, na sitwasyon po niya. Ako po, nasanay na rin po ako. Kaya yung minsan po, yung magkasakit siya, yung dito halak po niya, Daddy Frankie, yung talagang hindi niya maano, hindi siya marunong magtupra. Kaya yun ang inaano ko para mabilihan po ng gamot na liquid. Kasi binigay sa center po dito sa Barakbak, ano, humingi kami, pina-check up namin. Sabi, pa-check up natin niya yung halak niya. Minsan mangingitim po dito niya, Daddy Frankie, pag hindi makahinga. Kaya gano'n na, kaya kinakabahan ako eh.
<clears throat>
Yan ang talagang hirap ng buhay dito, Daddy Frankie. Eh, mabuting ano, hindi ako ganito, ay makahanap buhay po ako.
Opo.
Wala, may stroke pa ako.
Sige tay, laban lang tayo, no?
Opo, Daddy Frankie.
Bawat, opo.
Pasalamat po nga ako, Daddy Frankie, na nakapunta kayo dito.
Bawat mga pagsubok na dumarating sa atin, eh, si God lang po talaga nakakaalam.
O, oo nga, yun ang ano ko, Daddy Frankie, ang Panginoon hindi naman niya na magbigay ng ganitong problema kung walang kalutasan eh. Talagang yan ang ano ko po.
Bilib lang talaga ako sa'yo, Tay. Hindi mo pinabayaan yung anak mo.
Ay, hindi ako susuko, Daddy Frankie, kasi anak ko po yan eh. Mahirap pagbitawa. Masakit po eh. Kasi nawala na po ako ng anak isa. Namatay, tapos kahit ganun siya, basta buhay, ayaw ko mawala. Yan ako, hindi na, hindi na, hindi na, hindi na. Nawala na po ko ng anak kasi isa na pong babae ko nawala pa, na-aksidente po. Nabangga ang sinasakyan nilang motor ng kotse, papuntang Sual daw.
Oo. Sayang.
Yun ang panganay ko sana po yun. Daddy Frankie, may iyong ulam niya po, hotdog po, tapos tinapay, karamihan tinapay po ang ano niya rito, tinapay ang tinano ko kasi minsan matigas yung kanin.
Anong ulam?
Tapos ampalaya po na yung ano po, nilambong na ampalaya.
Nilambong na ampalaya.
Yung para bang ano, Daddy Frankie, ito po.
Patingin, patingin. Ano yan?
Ito po, yung parang inaano lang po, yung sa mainit na tubig, itong ulam ko po.
Ay, dahon ng ampalaya.
Ah, oo, dahon po.
O, dito ka na tayo. Upo ka na rito. Ayan na, umuulan na naman.
Oo nga po.
Usually tayo, magkano kinikita ng asawa niyo araw-araw?
Minsan kumikita po siya po ng mga 300, 400. O ganun po ang kitaan niya, yung tubo.
Yun ay pinagkakasya niyo dito.
Opo, tubo niya sa pagtitinda niya. Kaya lang po ang ano niya. Sabi ko, kung di siya magtinda, wala po kaming kakainin. Sabi, ang hirap naman ng buhay dito. Alangan naman mag-ano ako sa mga dito, ay wala din po mga yan. Eh, mahirap mag ano din. Mahingi na isang beses, hindi naman na ano na lagi na lang mag ano, yung bibigyan kami, ayaw ko naman po ganun, kakahiya naman po talaga.
Opo. Kaya kailangan talaga magsikap.
Oo, magsikap po, tsaka samahan ng dasal. Sabi ko sa kanyang asawa ko, magdasal ka lang kasi ito, pagsubok ng Panginoon to, hindi naman to habang buhay, ganito tayo. Yun ang sinabi ko sa asawa ko na si Frankie, lagi ka magdasal. Huwag kang magmura-mura, pag mga purino ang bata, kagabi po sinabihan ko siya, huwag mong murahin yan.
Oo.
Kasi yan, walang alam yan. Kahit paanohin natin, walang alam.
Ah, dumarating din yung time na naiinis.
O magagalit mo siya.
Opo.
Si Dito, magagalit siya. Sabi ko, huwag mo ano yan. Pinagalitan ko po yun eh. Sabi ko, huwag mo ano yan. Ganun yan. Magtiis lang tayo kasi may kasulbaran yan. Basta magdasal ka lang sa Panginoon. Sabi ko sa kanya po, Daddy Frankie.
Lagi ko inaano siya eh. Kasi
Tama ka, tay. Mag-pray lang tayo, ha? Huwag mawala ng pag-asa.
opo, Daddy Frankie. Yun ang ano ko po, Daddy Frankie, ang sinandal ko yun, ang Panginoon, nandyan yan.
Opo.
Kahit tulong ko, ano, nandyan si Panginoon.
Si God lang po talaga ang lahat. Siya lang ang sagot ng mga problema natin.
Opo, Daddy Frankie. Opo. Wala lang pong ibang ano.
No, tay, bigyan kita ng ano, pamalingke or kung ano man, ha?
Opo.
O, kamay mo, tay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,000.
Maraming salamat, Daddy Frankie. Talagang laking tulong to sa anak ko. Ipa-check up ko to kagad, Daddy Frankie, para matanggal yung ano niya.
Opo.
Maraming salamat talaga, Daddy Frankie. Nakapunta din ako dun sa inyo. Ayan, si Boss Tak, si Boss Jib ang nadatnan ko po doon.
Tay, inaasahan mo ba na makakarating si Daddy Frankie?
Hindi ko inasahan kasi sabi ni Boss Tak na bukas punta kami. Yun na po. Pero di ko inasahan ngayon, Daddy Frankie. Nagsibak nga ako kahoy dyan, ay may naghahanap. Pasalamat ako sa Panginoon, Daddy Frankie, na dumating po kayo.
Anong masasabi mo, tay? Nakatanggap ka ng 10,000 sa araw na to?
Malaking tulong po, Daddy Frankie, para sa anak ko po to kung ano. Pa-check up po kaagad yan, Daddy Frankie, pagdating ng asawa ko, kung di bukas po, pa-check up namin maaga po yan.
Opo. Sige, tay.
Maraming salamat talaga, Daddy Frankie. <laughs> Saludo po.
Opo.
Saludo po sa inyo, Daddy Frankie. Talagang idol ko kayo. Lahat ng team Daddy Frankie po.
Laban lang, tay.
Lalo na kay sa
Mas saludo ako sa'yo, tay, kasi 17 years hindi mo pinabayaan yung anak mo.
ay hindi po. Kasi anak ko po yan. Kasi ayaw ko na mawala yan. Nawala na po ng isang anak, babae.
Opo.
Tapos ito bunso ko mawala pa. Kahit ganyan siya, pagtiyagaan ko po hanggang saan kami. Basta dasal lang po ako. Nasaan na gumaling po kami. Yun lang po. Nandiyan naman po ang Panginoon. Di naman magpabaya po sa amin yan eh. Kasi mahirap, Daddy Frankie, kung isuko ko yan, kung ayaw ko alagaan yan, wala na.
Opo.
Parang ako na rin ang ano, sumuko.
Opo.
Tama yun, Daddy Frankie. Pasalamat ako sa team Daddy Frankie talaga.
Opo. Salamat tayo, mga kababayan. Salamat tayo, tay, sa mga sumusubaybay sa Team Daddy Frankie.
Opo.
Salamat ako sa mga kababayan natin na tumatangkilik ng ating programa, mga kababayan, sa pagcha-charity ng Daddy Frankie.
Opo.
Kayo po ang dahilan. Mga kababayan, sakali man po na gusto nyong makatulong sa mga ginagawa ng Team Daddy Frankie, share nyo lang po ang bidyong ito. Nakatulong na rin po kayo sa mga tinutulungan ng Team Daddy Frankie. Kagaya po ng pinagdadaanan ni tatay. Hindi nila kayang ipagamot yung anak nila.
Kahit sa ganyang sitwasyon. Kaya nakakaawa mga kababayan. Share lang po yung videos natin para mas makatulong pa tayo. Sa mga makapanood ng video ito, mga kababayan natin, sa mga gustong magpaabot din ng tulong sa batang ito kay tatay, message nyo lang po si Daddy Frankie para makatulong din tayo. Alam kong hindi rin nila ginusto yung ganitong kanilang pinagdadaanan. Ngunit sabi ni tatay, bigay po ni God yan kaya hinding-hindi niya susukuan. Kaya isang share lang mga kababayan, pagsaludo kay tatay. Naging matatag siya sa hamon ng buhay. At mapalad din tayo mga kababayan kung hindi tayo nagkaroon ng mga ganitong pagsubok. At alam ko, lahat po tayo may kanya-kanya talagang kapalaran. Kaya hindi po tayo mawawalan dapat ng pag-asa. Lalong-lalo na sa'yo, Tay.
Opo, Daddy Frankie.
No? Salamat po at nakarating kami dito sa inyo.
Opo, pasalamat. Nagpasalamat po malaki talaga sa inyo, Daddy Frankie, na nakarating po kayo dito sa bahay namin, na natingnan po ninyo kami.
Opo. Laban lang, Tay. Huwag kang mawala ng pag-asa.
Opo, Daddy Frankie. Ay di po.
Pakatatag ka po para sa anak mo.
Oo nga po, yun ang inaano ko sa Panginoon, na bigyan niya akong malakas pa na ano, pangatawan para maalagaan ko po siya.
Opo.
Opo, Daddy Frankie. Talaga po, Daddy Frankie. Saludo po ko sa team Daddy Frankie talaga.
Sige, Tay. Maraming maraming salamat, ha. So, ayan mga kababayan, mga kabarangay.
Daddy Frankie.
Maraming maraming salamat pong muli sa inyong lahat. At shout out po sa ating mga kababayan OFW. Mga kababayan natin nasa ibang bansa. Maraming maraming salamat po. Isa na naman mahirap ang natulungan natin. Maging ako man mga kababayan ay instrumento lang ng ating Panginoon. Kaya ako'y nagpapasalamat parati sa ating mahal na Panginoon na nakatulong din po ako. Dahil din po yan sa inyo mga kababayan. Kaya maraming maraming salamat po and God bless po. Ingat po kayo parati mga kababayan. Maraming maraming salamat.
Daddy Frankie, maraming salamat talaga, Daddy Frankie. <laughs> Hindi ko kalimutan, Daddy Frankie.
Laban lang tayo.
Opo, sa pag-ingat po kayo palagi. Pinagdasal ko kayo ang team Daddy Frankie lagi. Oo, maraming salamat po.
Sige tay. Sana nakatulong si Daddy Frankie sa iyo.
Opo, opo. Maraming salamat.